Yung impeachment kasi uh, was beyond our control, no? Pwede namang hindi impeach noon eh. Tsaka it was a useless exercise kasi yun naman yung sinabi ko sa kanila, kahit um, pirmahan nyo ngayon, Feb five, um, ganun din, um, June two pa rin yan ita-tackle ng Senate, no? So ano nangyari doon? Di ba? Nagkaroon ng backlash naman talaga.
Mm.
Yung Hague, um, there are external factors beyond our control. So it is not an apples to apples comparison, no? Ang pag-usapan natin dito, yung totally within, within our control, yung um, impeachment.
Mm.
Kung hindi natin ginawa yun, hindi ganito kasama. Tsaka nagkaroon ng parang pattern. Isipin mo, una, in-impeach. Tapos pinadala sa Hague. So parang pinagplaplanuhan mo, di ba?
Oo.
But kung wala yung impeachment, baka iba yung pananaw ng tao. Baka sabihin nila, ah, sumunod lang talaga sa batas. Pero yung, yung impeachment, iba ang tingin ng tao doon.
Given what you said, ano, eh bakit nga ba kasi pinilit?
Yes.
If you had these discussions within the administration noon, bakit pa ipinilit yung impeachment even when, even despite your warnings sa kanila?
Ah, ba- bakit pinilit yung uh, impeachment? Eh, hindi, hindi na ako sinama doon sa ano eh. Hindi na ako sinama doon sa sa unang, sa huling usapan.
Mm.
Okay? Pero may, I mean, doon sa mga nangyari, may may duda ako kung bakit um, pinilit yung impeachment.
Can you share with us or uh, would you keep that to yourself muna?
Um, alam mo, um, di ba galit na galit si Presidente doon sa budget, di ba?
Mm.
Okay. At hindi lahat ng, because of the lack of time, hindi lahat ng items doon eh na-veto, di ba?
Mm. Mm. Yes.
Di ba yung unang usapan diyan is malaking amount yung i-veto, di ba?
Yes.
Later on, um, maliit na lang yung na-veto, like twenty billion yata. Okay. So, ang ang ginawa nun, nagkaroon ng uh, conditional release, di ba?
Yes.
Okay. So, noong hindi mailabas yung conditional release, yun ang, sa tingin ko, nung time na yon, yun ang iniisip kong nagtulak
Mm.
na ituloy yung impeachment para meron silang magamit at sabihin na kailangan natin ilabas yung conditional release kasi pumirma tong mga to. And later on, I was proven correct. Yun yung duda ko noong ginagawa nila yan. Okay? Because there is no reason eh. Um, sasabihin ba may clamor? There was no clamor.
Mm.
Ang, ang sinabi nila, alam ko, alam ko, ang sinabi nila kay Presidente was hindi nila mapigilan yung clamor.
Mm.
Pero, R G, common sense naman, sinong politiko ang gustong may kaaway ka at gusto mong awayin yung Vice President entering an election?
Yes.
Number one. Number two, lahat naman ng politiko ay humihingi ng suporta sa Iglesia ni Cristo.
Mm.
So, ang gustong um, mag-vote ng impeachment nung nag-rally na ang Iglesia ni Cristo supporting the call of the President na wag ituloy yung impeachment.
Mm.
Number three, yung presidente, ayaw niya talaga nung impeachment because on the day of the signing of the impeachment, I had a meeting with him na nagkataon, yun yung nagpipirmahan, natapos.